Hello mga kabuhay! Ang tatalakayin natin ngayon ay magbibigay tayo ng mga example kung paano isulat ang electron configuration and noble gas configuration ng mga elements. So una, ano nga ulit ang electron configuration? It is the orderly distribution of electrons among the orbitals of an atom. Sa pamamagitan po ng orbital diagram. So meron po tayong apat na atomic orbitals. Ito yung S orbital, P orbital, D orbital, and F orbital. So, naka-arrange yun in order. So, later po ipapakita natin. Counting review tayo dun sa apat na orbitals. Ang unang orbitals, yung S. So, ito po yung pinaka-lowest energy kung isusulat po natin by order yung electron configuration later. Ang shape po nito ay yung spherical. Pangalawa, sa lowest energy, yung P orbitals, meaning principal, ito po yung shape niya, okay, like a dumbbell shape, have equal energy. So may tatlong orientation po ito, the P X, P Y, and the P Z. Tatlo nating orbitals ay ang D for diffuse. Ang shape nito ay tulad ng four-leaf clover, as an hourglass, or as a ring. Ang pang-apat natin mga kabuhay ay ang F orbitals. High energy na to, F for fundamental. So these orbitals have complex shapes. Sa pagsulat ng electron configuration, sabi nga natin kanina, naka-order. Okay? So ito po yung mnemonic device na pwede nating kabisaduhin para hindi tayo malito. Mag-uumpisa sa one S, two S, two P, three S, three P, four S, then three D, four P, then five S, then four D, five P, six S, four F, five D, six P, seven S, then five F, six D, then seven P. So yung S, nandito po siya sa left side ng periodic table. Two columns ang kanyang occupy, which is the one A and the two A. And yung P naman po ay nasa right side ng ating periodic table. Ito ang three A, four A, five A, six A, seven A, and noble gases, anim na column. The D column dito sa bandang gitna, transition elements. ten columns po ito, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, and ten. At yung F orbitals or F block, dito po sa pinaka-bottom o yung dalawa na nasa baba. So fourteen ang occupy nito. So one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. So yung dulo, uh, D block na yun. Mga kabuhay, magbigay na tayo ng mga example kung paano isulat ang electron configuration ng bawat block or bawat elements.
Number one natin ay ang hydrogen. Ang hydrogen ay nasa S block, family one A, first energy period horizontal. Hydrogen is equals to one. one meaning yun yung principal quantum number and nasa S block. From left to right, pang ilan po ang hydrogen? So number one. Kaya po ang electron configuration ng hydrogen is one s one. Example number two is helium. Nasa first energy period, family eight A, pero nasa S block pa rin ang helium. Kaya ang kanyang electron configuration ay one. So first period, S, S block, and pang-ilan ang helium from left to right. So number one ang hydrogen, then two. Kaya one s two. Example number three is beryllium. Ang beryllium ay nasa second energy period, family two A, kaya nasa S block ang beryllium. Ang electron configuration ng beryllium ay in order one s two, nasa second generation period, two, pang-ilan ang beryllium from left to right? Lithium is one, two is beryllium. So two s two. Kapag sinulat natin ang noble gases configuration ng beryllium, so just copy ano yung noble gases na in order na nadaanan before po yung ating element. So helium, close and open bracket, then yung two s two. Example number four, carbon. Ang carbon ay nasa second energy period, family four A, at andito siya sa right side ng periodic table. So meaning nasa P block. one s two, two s two, then dito tayo sa right side, which is P block. Pang ilan ang carbon sa P block from left to right? one and two. Kaya two p two. Ang electron configuration ng carbon is one s two, two s two, two p two. Pag noble gases configuration, helium, then two s two, then yung two p two. Example number five, titanium element. So, ang titanium po ay makikita sa fourth energy period, family four B, meaning nasa D block sa transition elements. Kunin natin ang electron configuration. So, in order, one s two, the two s two, P block tayo, two p six, then three s two, then three p six, four s two, potassium and calcium then. Sa D block, pang ilan ang titanium sa D block? So, one and two, kaya three d two. Kanina, pinakita natin yung mnemonic devices, how to write in order yung electron configuration. So, una muna ang four S bago ang three D. Yung noble gases configuration. Ang pinaka-last na noble gases ay ang argon. So, A R, then four s two, then three d two. Example number six ay ang mercury. So, ang mercury ay nasa six energy period. So, one, two, three, four, five, six. Then, family two B sa D block transition elements. Kunin natin ang electron configuration in order ng mercury. So, one s two, two s two, two p six, three s two, three p six, four s two, three d ten columns yan. So, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, three d ten. Sa P block ay four p six, one, two, three, four, five, six. Then, fifth period, five s two, then four d ten hanggang cadmium. Then, five p six hanggang xenon. Then, sa sixth period na tayo. So, six s two. Bago tayo mga kabuhay, makarating mercury kasi nasa sixth period. Dito po, mag-start yung F block. So, fifty-seven to seventy-one. fourteen columns din po ito. So, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. four F fourteen, five D ten. So, pang ilan ng mercury sa D block? Pang one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ayan. Kaya five D ten. Kung noble gases configuration, ang pinakalas na noble gases ay ang xenon. Ayan, close and open, xenon. Then six S two, then four F fourteen, then five D ten. Example natin ay chlorine. Ang chlorine ay nasa third energy period, family seven A, and P block. one S two, two S two, two P six, three S two, at pangilan ang chlorine from left to right sa P block, one, two, three, four, and five. So, three P five. Sa noble gas configuration, so neon yung last, then three S two, then three P five. Ang chlorine ay nasa seventeen. So, atomic number niya is seventeen. five plus two, seven, plus six, thirteen, plus two, fifteen, plus two, seventeen. Kaya mga kabuhay, hanggang dito lamang po ang naging topic natin, paano magsulat at paano hanapin ang electron configuration ng bawat elements. Basta tandaan natin kung saan nakalagay na block ang mga elements at kung ilang column no, ina-occupy. Tatandaan natin ang S ay two columns, one A and two A. D block ay ten columns, P block ay anim na column, and F is fourteen column. So hanggang dito lamang po. Maraming salamat sa inyong patuloy na pakikinig. Good luck sa inyong mga pag-aaral. God bless everyone. Bye!